Magandang araw po mga ka-channel. Bali ang kwento natin ngayon or ang content natin ngayon ay kami po ay magti-team building at ginawan ko na rin po ng content. Ito po yung mga kasama ko. Nandito po kami ngayon sa office namin dito sa Parañaque. So bali apat na sasakyan po kami. Itong dalawang Hilux at saka yung nandoon pa sa bandang dulo. So marami-rami pala kami ngayon mga ka-channel kasi halos lahat ng kasama sa kumpanya is kasama namin ngayon. Magti-team building kami sa Batangas. So ito po mga ka-channel, po yung mga kasama ko na magti-team building ngayon. So sila po. Nandito na rin po pala kami dito sa SLEX. Papunta po kami ngayon sa Batangas kung saan po kami magti-team building. So ito po yung mga kasama ko. Sila po yung mga kasama natin dito sa sasakyan. Bali nahati-hati po kami. Yung iba nasa ibang sasakyan at kami po ay nandito. So ayun, nandito na po kami sa Calax, yung tinatawag na Calamba Laguna Extension. So ito po, binidyoan ko na rin po kasi po napakaganda ng mga tanawin. Ito po yung mga tanawin na lagi nating nakikita sa bukid. Binidyo ko na rin po kasi po ako po ay isang probinsyano na kung saan lumaki sa mga ganitong probinsya na namimiss na rin yung mga ganitong lugar. Kasi po sa Manila wala na po akong nakikita mga ganito kundi mga naglalakihang building na. Kung baga hindi ka na makakita doon ng kagaya ng mga nasa probinsya na bukirin. At nakakamiss po kung ikaw po isang probinsyano, talaga naman pong nakakamiss na pag napunta ka sa mga ganitong lugar mamimiss mo talaga, lalo na kung ikaw ay isang probinsyano na sa Manila hindi mo nakikita. So ito po mga ka-channel, nandito na po kami ngayon sa Tagaytay. Ito po yung overview ng Tagaytay. Napakagandang tanawin po talaga dito sa Tagaytay. Kaya po ito po ay madalas binibisita ng karamihan sa atin. So ayan po, oh. Yun po yung bulkan na pumuputok. Ayun po yung kung makikita nyo. So pagkatapos po niyan, kami po ay pumunta na ng Batangas at ito po palubog na yung araw. So binidyo ko na rin po yung paglubog ng araw dahil sa Manila bihira ko lang nakikita yung sinag at lubog ng araw. So napakagandang pagmasdan ang paglubog ng araw. Ngayon po ay nandito na kami sa aming pinuntahan. Dito po pala kami napunta sa Matabungkay sa Lian, Batangas. So ito po yung mga kasama ko at ngayon po ay papunta na kami sa room kung saan kami naka-check-in. So ang kagandahan dito mga ka-channel, ang daming nilang room dito. Kung nakikita niyo mga bahay na yan, lahat po yan room na kung saan pwede mag-check-in. So ayun po, pagkatapos kumain na po kami. So ito po pala yung mga pagkain nila dito at saka ang sarap po ng mga pagkain dito. May palibreng ano na din po sila, May palibreng buffet na rin po sila nung kami po ay paalis na. So napakasarap po ng pagkain dito. So after nun, binidyo ko po itong pool nila dito. Bali itong pool po dito, marami po ito eh. Bali kung kasama yung pangbata, nasa 5 or 4 yata yung pool dito. So yan po, napakaganda po. So hindi pa po kami naligo ngayon, kinabukasan na. So pagkatapos po nun, kami po ay tumagay muna for the boys. So nandito po kami nagtagay sa tabi ng swimming pool. So ayun, pagkatapos po kinaumagahan, kami po ay pumunta na sa dito sa mga bangka. Sabi kasi ay pupunta daw kami doon, dadalhin daw kami kung saan yung malalim. Kasi po mga ka-channel dito pagka umaga is mababaw lang yung tubig, kaya kailangan pa namin magbangka papunta doon sa mga malalalim na parte para po kami ay makapag-swimming ng swimming na gusto talaga namin. So dito po pala sumasakay na yung mga kasama ko, bale dalawang bangka po kami kasi hindi po kami kasya sa isa. Bale 20 po kami, yung isa nandun sa kabila at saka kami po ay nandito. So ayun po, pasakay na rin po ako dito sa bangka na aming sasakyan. 10 din po kami dito, 10 din sila sa kabila. So kung makikita niyo mga ka-channel, may mga floating cottage din sila. Kagaya nung sa Batangas din sa kabila. Nakalimutan ko nga lang yung tawag. So ito po, habang nakikita ko po itong mga ano na to, itong mga floating cottage na to, para pong ang sarap mag-inom dyan sa gabi. Tapos para pong ang sarap matulog dyan sa gabi na kung saan pagkagising mo, dagat yung kakagisnan mo. So parang masarap lang matulog habang pinagmamasdan ko yung mga floating cottage na yan. So napaisip tuloy ako na pag ako naging mayaman, bibili din ako ng mga ganito. Bibili po ako ng beach tapos papagawa ko ng ganyan. Tapos pagka may time, doon matutulog diyan sa floating cottage. Kasi parang ang sarap matulog diyan mga ka-channel, no? Pagkagising mo, tubig yung mga kagisnan mo, parang ang lamig. So yun, no? Kung makikita niyo mga ka-channel, parang ang sarap sumakay dyan, tapos matulog o di kaya mag-ihaw-ihaw. Parang dami kong naiisip pag nakakita ko ng mga ganyan ka-channel. So ayun po, tinutulak na yung bangka natin kasi hindi pwedeng magpaandar dito at mababaw po ito. At saka may mga damo-damo pa yata dito sa ilalim eh. Sasabit yata yung makina nung sinasakyan natin. Kaya tinutulak muna hanggang doon sa mga wala ng damo-damo para hindi sumabit yung ating bangka. So yan po, tinutulak nila. At saka ang dami po talaga mga floating cottage dito, oh. Makikita niyo mga ka-channel. Kaso hindi po kami nakasakay sa ganyan. Sa isang bangka po pala, 2,000 po yung bayad sa loob ng isang oras. Bale, magsisimula po yung isang oras pag nandun na po kayo sa pupuntahan niyo mismo. So ayan po, tumutulak na kami dito papunta doon sa malalim na parte na sinasabi nila. So yun nga po mga ka-channel, habang papunta kami dito, kung pagmamasdan niyo yung dagat, napakaganda. Napakaganda talaga ng pasyalan na to mga ka-channel.
So ito po, nakarating na po kami at naligo na rin po yung mga kasama ko. So kung makikita niyo mga ka-channel, dito lang kayo makikita na sa may gitnang dagat eh, may nagtitinda ng ice cream. Kung nakikita niyo po yung box na yan, ice cream po yan. So yung kabila po mga ka-channel, yun po yung kasama namin na nagbangka kanina. So tulad ng sinabi ko, nahati po kami sa dalawang bangka. So ayan po, ice cream po yan. Bumili po ako dyan pero hindi na po na video. So ito po, kung makikita niyo, napakaganda ng dagat. Namimiss ko tuloy nung mga panahon na una akong pumunta ng Manila, kung saan dagat po yung sinakyan namin. So ayan po, nagyosi po muna ako saglit kasi po ako po ay naligo na tapos umahon lang para magyosi. So habang yung mga kasama ko ayun papunta sa kabilang bangka at nilalangoy lang. So yan po, may mga life jacket naman po yung mga yan, kaya po yung mga hindi marunong lumangoy ay may chance naman na hindi malunod dahil po sila ay naka life jacket naman. So kumpleto po yung bangka na nasakyan namin. So ito po, naligo na rin po ako pagkatapos. So ako po yan, tatawid po ako doon sa kabilang bangka para makichismis na din sa kanila doon. So ayun po, ngayon pagkatapos na maligo doon, kami po ay pabalik na doon sa aming room para sabi kasi ay magsisimula na raw yung mga palaro kasi nga po team building is magsisimula na po yung mga games namin. Kaya po kami ay bumalik na pagkatapos ng isang oras namin. So ito po, pagkabalik po namin, yung isang kasama namin, ay yung dalawa pala, yung dalawang kasama namin naglaro ng chess dito po. Chessboard po dito to sa pinuntahan naming beach dito sa Batangas. So napakalalaki po. Kung makikita niyo, bago ka makamove, kailangan mo pang buhatin yung imo-move mo. Hindi kagaya ng pagka maliliit lang is isang kamay lang kaya mo. Ito kailangan dalawang kamay pa para ma-move mo yung move mo. So napakalaki talaga ng chessboard na to. So kitang-kita mo lahat. So sinabi ko nga sana naglagay din sila ng clock kung saan malaki din para pagka-move mo, tatakbo ka pa sa shot clock para lang mapindot yung oras. So pagkatapos mo nun, ito po yung game facilitator namin. So nagkukwento siya ng mga patakaran ng games namin, at the same time motivation kung bakit kailangan namin mag-team building. Kung baga, kung ano yung magiging epekto ng team building namin. So sa isang kumpanya kasi kailangan natin ma-build yung mga magagandang samahan sa kumpanya at baka dito magsimula. Hindi ko naman sinasabi na hindi maganda yung simula namin, pero isa na din po yan. So yun po, pagkatapos po ng lahat, marami pa pong nangyari and then nag-decide na po kaming umuwi. So marami pa pong mga games mga ka-channel, di ko na lang po na-videohan dahil kasama po ako sa games at wala pong magbibideo. So yan po, pauwi na po kami ngayon. So habang pauwi po kami ngayon, nadaanan po namin tong bukirin na naman. Naalala ko na naman yung mga nakaraan ko sa probinsya, kaya po binidyo ko din. Napakagandang pagmasdan talaga ng ating mga bukirin, lalo pag ikaw po ay isang probinsyano na nakatira sa Manila, kung saan wala kang makikitang mga bukid na kagaya nito.
Habang nakatitig pala ako sa bukirin mga ka-channel, naalala ko tuloy nung kami ay nakatira sa probinsya kung saan hindi na kami masyadong problemado sa ulam kasi kung baga paglabas mo lang ng bakuran, pwede ka nang maghanap ng mauulam at saka di mo na rin kailangan bumili ng niyog pang niyog sa gulay na lulutuin mo kasi paglabas mo pa lang may mga nahuhulog ng niyog sa bakuran. So namiss ko talaga yung mga ganong senaryo kasi sa Manila, madalas nahuhulog laro ng mga pusa sa bubong. Kaya <laughs> malayong malayo mga ka-channel, nakakamiss yung mga ganitong tanawin. Lalo na ako kasi mga ka-channel, pag nakakapunta ako sa mga ganito, talagang mamimiss ko yung buhay namin sa probinsya kasi po ako po ay taga Mindanao at dito po ako sa Manila. So ang tagal ko na pong di nakakauwi, 12 years na rin. So nakakamiss talaga. Tapos na ano ko mga ka-channel na habang nakatanaw dito is makakarinig ka ng mga pangkantang pang 90s ba. Kung baga maalala mo talaga lahat ng mga masarap na alaala sa probinsya. Yun nga lang po ang pinagkaiba lang ng probinsya at saka sa Manila. Pagka po ikaw ay nasa probinsya, ang hirap po kitain ng pera. Talaga pong minsan pagpapawisan ka pa po talaga ng malagkit bago ka kumita ng pera. Unlike sa Manila na pagka masipag ka lang, kikita ka ng pera. Yung mga malidiskarte nga, yung mga pagka may baha, patawid-tawid lang, nagkakapera na eh. Ganun kadaling kumita ng pera. So hindi kagaya sa probinsya. So habang pauwi kami, napadaan kami dito sa Kaybiang Tunnel at saka ito po, ang daming nagpapapicture. Sa mga hindi po nakakaalam, sikat na pasyalan din po ito. Sikat na pasyalan po ito, madalas na mga nagmumotor. So ayun po, may nadaanan din kaming dalawang unggoy at saka yun po, binidyo ko na rin kasi po hindi pa ako, matagal na akong hindi nakakita ng unggoy na sa probinsya. So yun po, pauwi na po kami, malapit na kami, paakyat na kami ng Tanza ngayon. So binidyo ko na rin po yung tanawin. So hanggang dito na lang po yung video natin ngayon mga ka-channel. Salamat po sa lahat na nagtiyagang manood ng video na to. Sa patuloy pong sumusuporta sa akin kahit na hindi na ako gaanong nakakagawa ng video, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-channel. So hanggang dito na lang po mga ka-channel. God bless po.